Matapos ng breakup, muli na namang pinag-usapan ng mga netizen ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla sa Instagram. Sign na kaya ito ng moving on? At Blackpink member na si Rosé, may panibago nga bang solo album? Yan ang showbiz report ni Kate Renya.
Ikinagulat ng netizens at ng mga KathNiel fans ang pag-unfollow ng aktres na si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla sa kanyang Instagram account. Pero ang aktor na si Daniel Padilla ay nakafollow pa rin sa aktres. Bukod sa aktor, in-unfollow din ng aktres ang iba pang artista na sina Liza Soberano, Gillian Vicencio at Julia Barretto. Matatandaang noong nakaraang taon lang ay kinumpirma ng dalawa ang kanilang hiwalayan sa pamamagitan ng pag-post sa Instagram. Napansin din ng netizens ang tuluyang pag-unfollow ni Sarah Lahbati kay Richard Gutierrez sa Instagram. Kapansin-pansin din ang pag-unfollow niya sa kambal ng kanyang asawang si Raymond Gutierrez, kapatid na si Ruffa Gutierrez at ang nanay nito na si Annabel Rama. Tinanggal din ng aktres ang apelidong Gutierrez. Kasunod nito ay sabay-sabay ring in-unfollow ng mga Gutierrez si Sarah sa Instagram. Sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag sina Sarah at Richard hinggil sa estado ng kanilang relasyon. Samantala, labis na ikinatuwa ng ilang fans ang ibinahagi ng Blackpink member na si Rosé sa kanyang Instagram stories, kung saan makikita ang isang larawan kuha sa isang recording studio na tila mukhang abala sa paggawa ng kanyang bagong album. Matatandaang inilabas ni Rosé ang kanyang solo album na R noong twenty twenty-one na may dalawang kanta na On The Ground at Gone. Siya ang pangalawang miyembro ng K-pop group na Blackpink na naglabas ng solo album. Kate Renya, para sa Bayan.